What's up mga guys? Welcome sa aking panibagong video na walang kabuluhan at walang kakwenta-kwenta. Pero bago ang lahat guys, ito muna. Unting pasilip muna tayo guys sa loob ng Jollibee. Ito ngayon ang nangyayari sa loob guys. Kakunti na lang ang mga customer ngayon dahil sa ganitong oras, alas 11 ng gabi na. Isa sa mga crew ngayon guys na naglilinis, walang iba kundi si Ayan Venerasyon ay este alias Pastor. <laughs> Masipag magtrabaho guys ang batang ito at mabilis kumilos. Ayan o. Ang bilis guys. <laughs> Ayan guys. Masabi kong masipag ang batang ito guys. Dahil isa siyang crew pag gabi. Pag umaga naman, isa siyang estudyante. Ganyan, makakapagtapos rin siya sa pag-aaral guys, balang araw. Dahil isa siyang working student.
Laban, laban.
Crew pag gabi, estudyante pag umaga.
Laban, laban.
Ganyan si Ayan.
Laban mga boys, laban.
<laughs> Laban daw, sabi niya guys. Alright.
Let's go, let's go.
<laughs> Guys, yan si Bangkel. Kung naalala nyo ang mga nakaraan ko mga video. Yan yung aso na yan. Oh. Nagising na siya. <laughs> Kasi tinatawag na sila para pagkain. Oh. Isa. Apat sila guys. Nandun sila. Tinatawag sila. Tara guys, papuntahan natin. May nagising ang isa guys.
Ang pangalan nitong isang asong to si Panda.
Asa na tong puti no?
Oh, oh nara diri oh.
Narito.
Si Panda.
Sa isa puti.
Oh, natulog.
Narito.
Oh, natulog siya. Tingala kung nang mata man.
Uy!
Nangatulog sila. Kaon. Panda.
Sarang gamay.
<laughs>
Ano pa ito mo? Ano gamay nga ito?
Oh, wa man ilabot no?
Di mo ni totoo na na siya.
Oh, naibog man siya ning puti, aning isa ka puti nga gamay.
Mga mo na siya nga ito ko. Ah, di, di.
Na moani na po na dire.
Babae man siya sa ay ano gamay na yung babae.
Oh. <laughs>
Taasap na.
Nang kain. Oh, apat sila dito sa Jollibee guys na aso. Ayan, hindi makita guys, si madilim. Ayan oh. Ito si Panda. Buntis si Panda. Ayan guys, si Panda. Dito tayo guys sa drive-thru. Mag-roaming around tayo dito.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Alas 5 ng madaling araw na guys. Dito naman tayo sa harap at malapit sa highway. Ito guys, meron tayo nakikita ang isang bata na tutulog.
Ayan. Yan si Jory guys. Kung naalala nyo ang isa kong video. Ang batang yan ay si Jory. Tigas ang ulo. At dito naman, sa loob ng tricycle, may tatlong mga bata dito na natutulog. Dalawang babae at isang batang lalaki. Ayan guys, oh. Diyan sila sa tricycle guys natutulog. Tatlo sila guys, isang batang lalaki at isang babae at isang tomboy. Masaya sila dito guys, parang ginawa na nilang tirahan ng tricycle.
What? What?
What do y'all think?
Alam nyo guys, meron naman sila mga kanilang bahay pero hindi na sila umuwi. Masaya, pero masaya masaya na sila dito. Na palaboy-laboy dito sa palibot ng Jollibee. Dito na sila humihingi ng pagkain, umiinom ng tubig, humihingi ng pera. Dito na sila. Parang masaya na sila dito palaboy-laboy dito sa paligid ng Jollibee. Ginawa na nilang playground, kumbaga, ang paligid ng Jollibee. Kami na mga guwardiya ay na-perwisyo sa kanila kasi natutulog sila dito sa daan. At yung manager namin, siyempre nagagalit kapag nadadaanan sila kasi pangit tingnan guys kung nasa sila sa dito, parang ganito, dito sila natutulog minsan sa daan. Kaya kami ng guwardiya ay napaperisyo talaga sila sa kanila. Panda! Panda, tapos ka na kumain, Panda? Tapos na siyang kumain guys kasi bumalik na siya dito sa harap. Dito kasi ang paborito nilang tambayan. Ito ang aso guys ay buntis. Ayan o. Yan ang mukha niya guys. Kung naalala niyo ang panda, may bilugan na itim sa mukha. Kaya tinatawag na panda siya guys. Nakakalungkot at nakakawang isipin talaga na dito sila natutulog. Ngayon, dyan sila sa tricycle na naman natutulog.
Bukas o mamayang gabi, dito naman sa likuran ng Jollibee natutulog o sa gilid. Talagang nakakaawa talaga sila tingnan guys. Kasi ano, marumi na ang kanilang mga damit at medyo may amoy na rin sila. Yung ibang customer naman ay naawa din sa kanila, nagbibigay ng pagkain at pera. Kaya hindi sila lumayo-layo dito kasi dito sila parang nabubuhay. Ginawa na nila rito ano, source of income dito sa Jollibee Puerto. So, maya-maya guys, mga alas 6:30, makakauwi na ako sa tinutuluyan kong boarding house sa Barangay Tablon.
A few minutes later.
Uuwi na ako guys kasi meron na dumating ng aking karelibo. Papauwi na ako patungo sa aking boarding house. So ayan guys, uwi na ako sa aking boarding house dito sa Tablon.
Ming! Morning, Ming! Morning! Muna pamahaw? Ming? Muna pamahaw? Ming! Ming, Ming! Ming, Ming!
Next day morning.
Good morning guys. Naa ko karon sa mga boarding house. Naa ko ipakita karon nga akong amigo may kay mong gamao kuan. Ning alkansya nga balay-balay. <laughs> Andito na guys eh, yung gumagawa ng alkansyang bahay. Siya si Longlong
Hi guys, good morning.
Lista mula pa sa Agusan del Norte o Cabadbaran, Agusan del Norte. Ito yung ginagawa niya ngayon guys. Ay, ikot natin guys. Oh, yan. Hindi pa yan tapos. Mamaya-maya pag natapos na to,
Gusto kayo mag-order, mag-order kayo.
tiyak magugulat kayo dahil
May bahay ka pa, may alkansya na.
napakaganda. Oh, ganon. May bahay ka pa, may alkansya pa. Oh. Pero mahirap to guys. Dahil konti lang makagawa nito.
Ginagawa mo.
Yan o. Sa atong pangutanong guys, pila na kakatuig ka na ilong? Gamag kuan?
Mag 2 years na kape.
Ah, mag 2 years na?
How many years and how many months?
Taon-taon na day. No? Ato man i-kuan niya before and after, ato ipakita ng after. Ito itsura sa kuan.
House.
Finished product. Oh. Yan si Longlong guys.
Gamot guys.
Nigmahuman siya og gamani, adto na niya sa puerto. Dayon didto niya i-display. Di mo dito na ako siya na ila-ila ba kay sige man siya maglingkod-lingkod didto god. Muto ako siya ipangutan nga taga-asa siya, taga dire di ay. Taga Tablon. Pareha ra day mig purok mga pagkasunod adlaw nakita na ako siya nga mura mang nagdalag mga bag daghan kayo. <laughs> Layas na di ay. <laughs> Muto akong gi-recruit guys nga diri nila papuyon sa kuha kay daghan mang namalhin gud, daghan bakante nga kuan. Boarding house o kwarto. Oh, di ari lang sa ta. Oh.
Ginagawa mo.
Tiris, no? Oh, tiris. Kana yang gibuhat guys, muna yung mga kuan ra sa ice drop. Muna klan una mo sa una, gagmay pa mi sikat kina sa una, ice drop. <laughs>
Baligya ko sa una ning ice drop, di na ako i-remit oy.
Oh.
Ano naman?
Yeah, what is scammer pud ka day.
Hugton man ako kaon. <laughs>
Ay, ka.
<laughs>
Sakto gyud ko maligya ay.
Oh. Di ba pre, sa may masulti nimo pre?
Oros.
Ay, agaw la pa ano naunsa man ay siya camera may nung kay. Ah, di ba?
Nga sinipit man tayo ko tis Nina oy.
Apil ta ba? Ha? Okay ra na.
Nina na, ko tis Nina.
Si Boy Tapang gali maghukas ra sige. Ay naunsa man ni guys nga maulaw man ako mga kauban <laughs> guys. Ay ba?
Go ayo kay wala si Nina pre.
Apil na video ba?
Wala pa si Nina lagi.
Ay sus. Okay ra na.
Maipit ana. Ay ipit oy.
Patay guys, nabaguhan man ko karon guys. Dugay na kay ko wala ka vlog ba. Oh, una yung mga skills. Naabot sa YouTube lo nga katong mga gagmay, mga basura bitaw himo og mga robot.
Mm.
Kita ka to?
Mga chinilas oh.
Oh, mga tsinilas himo og robot then mga wire-wire ba mga kuan. May kayo pod. Kuan siguro na no, talent gyud siguro tao sa tao no.
Talent ito niya. Di basta kutihan yun.
Murag na rated kin siguro to.
Daghan jud kay makuan. Sikat na to siya.
Oh.
Kwartahan na to.
Kasi longlong sikat ni karon.
Tabangan man to.
Oh. Ah, talikod ba lagi dayo. Ay, dire ba? Apil daw ay sus.
Okay si Nina oy.
Dili pa man ay final, di pa ako pa man ay pang-edit god ug asa kuan.
Ay karon pa may tanan ay.
Oh, ako may director ani editor ug tanan. Ay naunsa naong. Ay no.
Makakita nag kuan.
Wood glue. Ito 'yon, wood glue. Tapos ano pa yung ito, cutter.
Ito yung panghiwa na ko guys.
Oh, yan panghiwa.
Meron ding liha.
Papel de liha guys. At ano pa? Yung no, ano bombilya <laughs> para maliwanag.
Yan. <laughs>
Maliwanag ang buhay. Kailangan rin ng bombilya guys para maliwanag ang buhay. Kasi dito sa kwarto niya, paggawa niya ay medyo madilim. Kaya kailangan rin ng ano, bombilya na malapit. <laughs> Guys. Yan o.
Murag abi na ko gatong Datu Puti wa. <laughs> Wood glue man ay. Abi ko sudlanan sa wood glue. Sa Datu Puti. A few hours later.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.